Hello guys! Ngayong araw ipapakita ko sa inyo kung paano mag-propagate na itong pitcher plant sa pamamagitan ng stem cutting. Tanggalin ko muna guys yung pagkakatali nito. Masyado na kasi itong mahaba kaya naman pinabilog ko siya. Hindi ko sana ito puputulin kaya lang aksidente siyang nabali nung dinidiligan ko siya kahapon. Binalutan ko rin pala ng basang tela yung dulo nito para hindi siya madaling malanta. Unang dapat nyong gawin sa stem propagation ay gupitin yung mga dahon. Kailangan magtira rin kayo ng two to three inches para makapag-photosynthesis pa rin yung halaman. Ginagawa nga pala ito para makapag-conserve yung halaman ng tubig. At ang isa pang dahilan nito ay upang ma-activate yung node sa pag-produce ng plant bud. Information overload na rin ba kayo? Ako rin. Biro lang. Pagkatapos magupit ng lahat ng mga dahon, ang susunod kong gawin ay gupitin itong woody part nitong stem. Hindi na kasi ito magproproduce ng plant bud, kaya naman kailangan ng tanggalin. Sa bawat stem na puputulin nyo ay kailangan mayroong tatlong dahon. Sisimulan ko nang magputol nitong mga stem. Dapat sa gitna ng dalawang dahon kayo pumutol para naman meron pa kayong panusok sa media. Medyo may katigasan itong stem. Kapag naputol na ninyo siya, ganito yung magiging itsura niya. Kailangan may tatlong dahon kasi isa sa mga dahon na yan ay tutubuan ng plant bud. Tara, samahan niyo kong itanim ito doon sa media. Siya nga pala, ang gagamitin ko dito ay yung sphagnum moss. Hindi kasi madaling matuyo ang sphagnum moss, kaya naman maganda itong gamitin sa stem propagation. Available nga pala ito doon sa PlanKoya Garden Center. I-click nyo lang yung link sa aking bio upang kayo'y maka-order. Ganito lang yung gagawin nyo, itutusok nyo lang siya sa media. Ginugupit ko nga muna pala yung media para hindi ako mahirapan na itusok yung stem. At pagkatapos, ganito na yung magiging itsura. I-follow nyo ako para ma-update ko kayo after one month. Ito ang inyong Bicolanong Hardinero PlanKoya.